So, heto na naman tayo guys. Samahan nyo na naman ako na mamasyal dito sa kagubatan. Ayan, parang nawawala ang inyong tiya at namamasyal sa gubat. So, naa-amaze ako sa punong malaki na ito. Ayan, napakaraming halaman. So, ang ganda ng ambience ng place. Talagang naa-amaze ako, parang nasa totoong kagubatan ako. Kahit na projector lang talaga yung nagpe-play dito. Ayan, tsaka puro, puro pader lang siya. Pero parang totoong-totoo sa personal. Ayan, ewan ko nga ba. Ayan. Ito ang inyong lola, nahirapan sa kanyang role-playing bilang isang artista na pang-horror. Ako yata dyan si Corazon, ang unang aswang. Charot! <laughs> O, ayan. Diba? Ang ganda ng mga pa-effect niya. Kahit nga ako, habang ginagawa ko yan, parang ako rin ay kinikilabutan. Ayan, nagugoosebump talaga ako dyan. Tapos yung tunog niya, kakaiba rin talaga. Salamat guys! Thank you so much for watching the PlantMusikaPh channel. God bless everyone!